Dalawang sako na ng harina ang binili ko this time. Nung nagsisimula pa lang tayo per kilo lang, tapos naging isang sako, ngayon nadagdagan na naman.
Okay guys, since ubos na yung harina natin ngayon, bibili na naman tayo ng stock. Pero ngayon, dalawang sako na. Yes, dalawang sako na yung bibilihin natin. Kaya samahan nyo kami, let's go.
Mabilis lang naubos yung isang sako ng harina na binili natin last time. Kaya ngayon, dalawang sako na bibilihin natin para mas tatagal. Sa isang araw, gumagawa ko ng limang kilo. Kaya ang isang sako tatagal lang ng limang araw. Pero ngayon, since dalawang sako na bibilihin natin, tatagal na to hanggang sampung araw. Ang goal natin sa susunod, tatlong sako na. Tapos tataasan na rin natin yung timbang ng ginagawa natin kada araw. Pakonti-konti lang natin dinadagdagan yung ginagawa natin. Pinapakiramdaman ko muna kung kaya bang mapaubos. Pag kaya, magdadagdag. Pero pag hindi, wag muna para iwas lugi.
So yun guys, nakabili na tayo. So dalawang sako na yan. Tapos bumili na rin tayo ng asukal. So from kinilo lang dati, naging isang sako, ngayon dalawa na. So baka susunod tatlo na yan guys. Konti-konti na tayong nag-i-improve. Kaya tara guys, samahan nyo ako. Let's go, uwi na tayo. Okay guys, good morning. So Thursday ngayon. So samahan nyo kami magbenta. Bilog na bilog yung buwan ngayon guys. Sana mapaubos natin ngayong araw yung ating benta. Let's go, luto na tayo.
Marahil yung iba ay nagtataka kung bakit nakasasakyan naman tayo tapos pandesal lang binibenta natin. Bunga lang din yan ng mga pagsusumikap natin kasi bago ako pumunta sa pagnenegosyo ay dati akong gaming streamer. Para sa kaalaman din nating lahat, hindi porket may sasakyan ka na, e big time ka na or mayaman ka na. Yung iba katulad ko, bumili ng ganito para maging kasama sa pagnenegosyo. Double purpose kumbaga, pwedeng service ng pamilya, tapos service para sa negosyo. Malayo-layo din kasi yung probinsya ni Missus na pinaghahakutan namin ng bigas kapag anihan na. Marami pa kaming naiisip na negosyo, pero focus muna kami sa mga naumpisahan na namin. Once na maging successful na, ay uumpisahan na din namin yung iba pang negosyo na binabalak namin para mas maraming pagkakitaan. Kung saan kami kikita ay susubukan namin pasukin basta legal.
Okay guys, so malapit na maubos. Ito na lang. Ayan. Tapos, itong nasa oven. Medyo ano, medyo maliwanag na dahil maaga lumabas yung araw pero maaga pa. Papaubos pa natin ito.
At eto nga, maaga pa lang, malapit na natin mapaubos yung benta nating malunggay pandesal. Pero sobrang init na agad ng panahon, maaga din kasi nagpakita si Haring Araw. Sumasabay ang panahon sa magandang benta natin ngayon. Kaya salamat talaga sa itaas sa patuloy na pag-bless sa negosyo natin. Worth it lahat ng pagod. Eto na yung huling customer natin. Inubos na ni Kuya yung naiwan, kaya sold out na naman tayo ngayong araw.
Okay guys, so ubos na. Pinakyaw nung pinakyaw ni sir kanina.
Tapos dito, ubos na rin. So, makakauwi na tayo. Medyo mainit-init na rin, pero maaga pa. Maaga lang lumabas yung araw po. Kaya tara, magligpit na tayo. Let's go.
So hanggang dito na lang ako guys. Huwag niyong kakalimutan mag-like and share. Kita-kits tayo sa ating next video. Salamat!